Good morning po sa ating lahat, mga ka-Julz Garage. So, isang tag-ulan po na umaga. So, kaya po tayo ng bagyo, no? So, alam po natin ng mga may area na bumabaha ngayon. So, reminder lang po doon sa mga car owners na lumubog yung kanilang mga sasakyan o inabot ng baha. So, wag na wag nyo pong i-on or subukan i-start, wag nyo pong pilitin. Tumawag na lang po muna. Kung di po tayo maalam, tawag na lang po ng technician or mekaniko para ma-check muna kung safe ba siyang i-on o i-start. Kasi once na ginawa niyo po yun, pwedeng masunog yung mga electronic parts natin, lalo na yung ECU. So, malaking gastusan po yun. Yun po, kung yung sasakyan nyo na nakalubog or inabot ng mataas na baha, ang gagawin nyo lang po ay tanggalin nyo po yung negative terminal ng baterya o kahit yung dalawa na, negative positive, para safe po. Bago nyo pong anuin, kailangan po munang patuyuin lahat ng mga sensors bago nyo po ibalik yung baterya. Yun lang po, basta wag nyo pong i-on dahil malaking gastusan po pag nagkataon, masusunog po yung ating electronic parts, lalo na yung ECU natin. So, safety reminders lang po from Julz Garage PH. Okay, ayos. Mag-ingat po tayong lahat. God bless po.